Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa dalawang batong natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang unang batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Mapapansin natin dito na ang kakaiba sa batong ito ay meron itong isang nakaukit na simbolo sa kanyang ibabaw. Base sa naging pagbasa ng ating ka-TH sa nakaukit na markang ito, meron itong kahulugang short distance o maikling distansya. At ako naman ay sang-ayon dito, kaya ang kanyang katanungan ukol dito ay gaano naman kalayo ang distansyang ipinapahiwatig nito. Pagdating sa mga short distances o maikling distansya, masasabi kong ito ay nasa mga 3 talampakan at umaabot hanggang 10 talampakan lamang. Ang ganitong uri ng marka ay karaniwang nagbibigay pahiwatig sa isang kasunod na marka. Ipinapahiwatig nito na ang kasunod na marka ay ating matatagpuan sa paligid kung saan ay hindi nalalayo sa kinalalagyan nito. Mapapansin din natin na meron itong patulis na hugis kung saan ay maaaring isa itong pointer na nagbibigay pahiwatig sa isang importanteng direksyon. Kaya kung ating pagsasamahin ang dalawang marka sa batong ito, ang direksyong ipinapahiwatig ng pointer ay nakaturo ito sa isang malapit na lugar kung saan ay ating matatagpuan ang kasunod na marka. Kung sadyang wala tayong mahanap na marka, maaaring ito ay nakabaon sa ilalim ng lupa kung saan ay isang buried marker. Kaya para ating matagpuan ito, kailangan nating magsagawa ng mga trial diggings o pagsubok na paghuhukay. Maaari tayong magsagawa dito ng tatlong mga trial digging spots. Mula sa kinalalagyan ng batong marka at ang ipinapahiwatig nitong direksyon ay ang distansyang 3 talampakan o 3 feet. Ito ang siyang ating unang trial digging spot.
Ang pangalawang trial digging spot ay dito naman sa distansyang 6 na talampakan o 6 feet. At ang pangatlo nating trial digging spot ay dito sa distansyang 9 na talampakan o 9 feet. Hukayin lamang natin ang tatlong mga trial digging spots na ito hanggang sa lalim na 5 talampakan o 5 feet. Kaya kung ating hinukay ang unang trial digging spot at tayo ay umabot sa lalim na 5 talampakan, pero wala tayong nadatnang nakabaong marka, kailangan nating ihinto ang paghukay at lumipat sa pangalawang trial digging spot. Sa tatlong mga trial digging spots na ito, ang lugar kung saan natin nahukay ang nakabuong marka ang siyang tamang digging spot na ating itutuloy na huhukayin. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isa pang batong natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ayon sa kanya, ang batong ito ay nasa kanang bahagi lamang ng naunang bato. Kaya maaaring ang batong ito ang siyang tinutukoy mismo ng naunang batong marka kung saan ay ang kasunod na importanteng marka. Base sa aking naging pagsusuri, ganitong uri ng mga simbolo ang nakaukit sa ibabaw ng batong ito. Sa bahagi ng batong ito ay nakaukit ang simbolong parang letrang V o arrowhead. Katabi naman nito ay nakaukit ang simbolong parang letrang T at isang diretsong linya. Ngunit ang nakaukit na linya sa gilid na ito ay masasabi kong nature-made lamang. Nasabi kong ito ay gawa ng kalikasan sapagkat malayo ang pagkakaiba sa paraan ng pagkakaukit nito kumpara sa ibang mga nakaukit na simbolo. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan ng mga nakaukit na simbolong ito ay may isang tagong tunnel sa lugar.
Ang simbolong ito na maihahalin tulad natin sa letrang T ay isa itong napakakaraniwang uri ng markang ginamit ng mga sundalong Hapon. Marami itong pwedeng maging kahulugan, pero sa mga kahulugang ito, ang angkop nitong kahulugan batay sa aking naging pagbasa ay nagpapahiwatig ito ng kahulugang tunnel. Kaya ibig sabihin ay may isang tunnel sa naturang lugar na kailangan nating hanapin. Ang simbolo naman na ito na maihahambing natin sa letrang V ay isa na rin itong napakakaraniwang uri ng simbolong ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya marami na rin itong pwedeng maging kahulugan. Pero base sa aking naging pagbasa, ang angkop nitong kahulugan na may kaugnayan sa tunnel ay hole o butas kung saan ay tumutukoy ito sa pasukan ng tunnel. Kaya ibig sabihin ay meron tayong mahahanap na isang butas sa paligid ng lugar kung saan ito ay ang tunnel entrance. Ang diretsong linya naman na ito ay isa na rin itong napakakaraniwang uri ng simbolong ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya marami na rin itong pwedeng maging kahulugan. Pero base sa aking naging pagbasa, ang angkop nitong kahulugan na may kaugnayan sa dalawang kasama nitong simbolo ay under o ilalim. Kaya sa kabuuan, ang aking naging pagbasa sa kahulugan ng nakaukit na markang ito ay may isang butas sa ilalim kung saan ay pasukan ng isang tagong tunnel sa lugar. Shout out kay ka-TH na si Luzon TH Club. Shout out kay ka-TH na si Jo Marie Avila. Shout out kay ka-TH na si Bisaya Channel TH. Shout out kay ka-TH na si John Jalurina. Shout out kay ka-TH na si Nolan Gomez.